Hi ka-orchids! Welcome to my vlog. Uh, for today's video, akong ipakita sa inyo ha ang banda sa ako ang magulang, no, sister. Uh, nilaag ko karon sa ilahang balay. So na ako ipakita sa inyo nga mga banda para ma-aware mo sa mga uh, sakit, no, sa gitaptan niya nga kahoy. Akong ipakita sa inyo. Uh, ka-orchids, uh, nakita ninyo ang kahoy nga gitaptan sa orchids, no? Daghan siya og lumot-lumot, brown. Sa akong tan-aw sa iya, murag fungus siya. So ang nahitabo sa iyang orchids ingon ani. Ang nahitabo sa mga banda, nag-high heel siya. Na yellow ang iyang dahon, nangalaglag. So mao na ni hitsura karon, oh. Mao ni hitsura. Luoy kay tan-awon ang orchids nga mag-high heel. So ang akong ika-advise mga ka-orchids, sa dili pa unta nga moabot sa ingon ani nga katag-ason sa ato ang orchids, no, ato na siyang i-cutting, atong i-propagate. Kay moabot ang panahon nga kung maguwang na siya, ingon ani na ang itsura. So kung ato siyang putlon, posible nga dili na siya kahatag og saha tungod kay guwang naman siya. So ingon ani ang itsura o niya. So guwang na siya, no. Mm. So dili na gyud siya posible nga dili na mohatag og saha kung putlon pa. Nya kung putlon pud nato, layo na ang iyang gamot. So mas maayo nga ang ato ang orchids mapropagate siya nga dili pa maabtan og ingon ani ang sitwasyon. Ingon ani nga kaguwangon. Kay oh, atong ipakita sa inyo ha unsa na hitsura sa mga vanda nga guwang na nga wala gipropagate, wala gipangtapkat. Then ang iyahang kahoy gisudlan og sakit. So usa gyud ni siya nga sakit nga makapahatag og patay sa atoang mga orchids. Oh, mao na siya. Kung naamoy makit-an ingon ani sa inyuhang mga poste sa orchids, mga ka-orchids, akong i-advise nga ato na lang putlon ang atoang mga banda para dili moabot sa punto nga ang atoang mga banda mga laglag iyang dahon, masakit, din mag-high heel. O tan-awa ni siya, akong ipakita sa inyo ha. Kani siya, oh. Di ba luoy na kaayo? So kung, kung putlo na to, diri siya napay gamot. So ang iyahang dahon wala na, layo na siya, nag-high heel na.
So ingon ani ang sitwasyon sa banda sa akoang magulang nga wala niya matapkat. So naabtan og kasakit, no. Nag-brown ang iyang mga poste. Then nihatag siya og sakit sa atoang mga orchids. Kung ato pud siyang putlon, luoy na kay tan-awon. So na ako'y ipakita sa inyo mga ka-orchids ang iyang mga gipangkating aning uban nga iyang gisave. Ah, di ko sure kung mabuhi pa. Let's go atong tan-awon. Mga ka-orchids, mao ni siya ang gipangtapkat sa akoang sister, no? Oh, mao ni siya ang hitsura. So mura siya og katigukon. <laughs> Luoy na siya bisan sa paghatag og gamot. Di na kay siya mohatag og gamot. Oh, mao ni siya ka-orchids. So mao ni resulta nga nga ato ang orchids nga atag-as na kaayo moabot sa iyahang panahon nga guwang, ah, matiguang na siya. So ingon ani na ang resulta sa pagcutting. So i-advise nako mintras ah, healthy pa ang ato ang orchids, tag-as, ah, mas maayo nga ato na siyang i-propagate kay kung moabot sa panahon nga maguwang na siya, ang atong gikatingan daghan na pod og saha. So mao ni siya resulta mga ka-orchids kung ang ato ang orchids magkaguwang. Unya ang iyahang kahoy taptan adtong mga fungus nga brown. So mao ni siya resulta. Patulong gyud siya sa katigok. Ah, murag ninety percent nga dili mabuhi. Duha-duha gid ko nga mabuhi siya. Luoy kaayo tan-aw, no? So ingon ani ang sitwasyon sa ato ang orchids nga tiguang na kung atong pangputlon. Nya gisudlan pud siya og sakit. Pareha ani oh. So pila na lang kabuk dahon tapos ang iyang dahon makita nato nga nag-itom. So nasakit pud siya ug naghayhil na tungod sa mga kaguwang na nga gikating. So late na ang pagkating, no? Ah, mas maayo sa ato ang mga vanda nga healthy pa, daghan pa siya og mga dahon. Ah, dili ta masayang sa pagtapkat sa ilaha, i-propagate nato para nga kung masakit man sila, ah, naa pay daghan saha nga atong makuha nga matanom. So hinaot nga duna mo'y ah, makutlo nga pagtulun-an sa ato ang pagpananom og orchids sama niini, nga dili ta masayang sa pagpropagate o pagcutting sa atong mga banda nga healthy pa. So dinhi ra pud ko taman. Thank you for watching. Don't forget to share, like, subscribe to my YouTube channel.